Kaya mga katropa, no, yung dalawang batang nagtitinda ng banana cue. Yan, no. Masikap sila kahit nag-uulan. Tatay mo.
Wala na po. Wala na po, patay na.
Alaksan mo, hindi ko marinig. Ano?
Wala na po, patay na.
Ay, yan mga katropa, no, patay na pala yung tatay ni Princess. May kapatid ka?
Meron po.
Nasaan ang kapatid mo?
Nasa bahay po.
Ilan taon na yon?
7 na po.
Ah, nag-aaral din. 7, ikaw yung ate. Ba't namatay agad ang tatay mo? Anong kinamatay nun?
Hindi ko po alam eh.
Ha?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam? Welcome to my vlog po, no, sa aking YouTube, ano, may FB page sa Dan TV Vlog. Nakita ko po yung dalawang bata na nagtitinda po ng banana. Ito po yung dalawang bata na masipag, no, pag walang pasok eh, ito po yung trabaho nila. Magtinda ng... Oh, wala na yata yung tinda ni.
Apat pa po.
Ha? O sige, bili na namin yan lahat para umuwi na kayo.
Apat pa po.
Ano, nagtinda ba kayo kahapon?
Opo.
Ba't hindi kayo dumaan dito? Ha? Ba't hindi kayo dumaan?
Di po kasi, nakalimutan po kasi namin eh.
Ah, nakalimutan nyo?
Opo.
Ayan. Anong pangalan mo?
Julie po.
Julie. Ilan taon ka na?
Opo. 14.
14. Ikaw?
Princess po.
Princess. Yan, ikaw ilan taon ka na, Princess?
9 na po.
9. Anong grade ka na?
4.
Grade 4. Ikaw, ate?
Grade 6 po.
Grade 6 ka na?
Opo.
Ayun. Ayun, yung mga katropa, no? Napakasipag ng dalawang batang to, no? Ganyan ba yung trabaho niyo pag wala kayong pasok sa school?
Opo.
Ano yan? Tuwing walang pasok sa school, nagtitinda kayo.
Opo.
Sino gumagawa ng paninda niyo?
Tita ko po.
Tita mo?
Opo.
Ayun. Mga katropa, no? Tita daw po niya yung naggagawa ng paninda nila para daw maitinda pag walang pasok kasi dito sila kumukuha, dito kayo kumukuha ng pambaon nyo.
Opo.
Ayun. Asa ano? Ikaw, Ne? Asa ng nanay mo?
Wala.
Ha?
Wala daw po.
Wala ka ng nanay?
Nasa probinsya po.
Ah, ang nanay ni Princess nasa probinsya.
Opo.
Tapos, ang tatay mo?
Wala na po. Wala na po, patay na.
Alaksan mo, hindi ko marinig. Ano?
Wala na po, patay na.
Ay, yan mga katropa, no, patay na pala yung tatay ni Princess.
May kapatid ka?
Meron po.
Nasaan ang kapatid mo?
Nasa bahay po.
Ilang taon na yon?
7 na po.
Ah, nag-aaral din. 7, ikaw yung ate. Ba't namatay agad ang tatay mo? Anong kinamatay nun?
Hindi ko po alam eh.
Ha?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam? Eh, mga katropa, no, ang bata pa ng batang to, naulila na agad sa ama. Tapos, hindi na uwi nanay mo dyan?
Hindi po.
Ilang taon na?
Matagal na po yung hindi po umuwi.
Ah, matagal na? Bakit nag-asawa na ng iba?
Hindi ko po alam.
Ah, hindi. Ay, mga katropa, no, si Princess pala ay ulila na. Napakasipag naman ng batang to. Nagtitinda ng banana cue at turon pag wala po silang pasok. At ulila na pala to si Princess. Pero alam ng mama mo na nag-aaral ka?
Opo, alam po niya.
Natawag ba na natawag din yung mama mo? Hindi rin? Naku, ano ba yan? Parang pinabayaan ka na ng mama mo. O, tignan muna natin yung ano. Dali, kainin natin. Nagugutom ako eh. Ubusin na natin yung paninda mo. Ayan, mga tropa na yun ito, no. Ubus na pala yung tinda mo eh. Wala na. Ha?
Opo. Ayun na lang po.
Oh. Ayan. Ah, wala nang banana kayo.
Wala na po.
Turon na lang lahat.
Opo.
Kunin na natin, bye. Oh, kunin na natin lahat yan. Para makauwi na to si Princess at saka si... Ang pangalan mo na?
Julie po.
Julie. Yan, oh. Ito yung dalawang batang nasikap. Hindi mo alam, ne, kung ano yung namatay ang tatay mo? Hindi mo alam? Ilang taon ka nung namatay yung ano, tatay mo? Ha? Ha? Ah, hindi mo alam? Baby ka pa siguro noon? Ha?
Nung grade, ano pa lang po ako, grade,
Grade
hindi pa po ako
3?
nag-aaral nun.
Ah, hindi ka pa nag-aaral nung namatay ang papa mo? Oo. Siguro edad mo mga 4, ganyan, or 5, or 3. Kasi hindi nga pa nag-aaral, ano? Ay, mga katropa, na maaga pong naulila si Princess. Ito yung bata pong ano, masipag, no? Yung dalawang bata.
Na ganito po ang trabaho nila, samantalang yung ibang mga bata ay nag-e-enjoy sa paglalaro, sila ay hindi po. Pag walang pasok, sila ay nagtitinda ng banana cue, turon. Yan. Ito po yung trabaho nilang dalawa para daw may pambaon sa school.
60 po lang.
Ah, magkano isa nun eh?
15 po.
15. Ayan, <laughs> ako na magbibigay. Ako na. Babayaran na natin ano, at ano, para may mabigyan din natin sila ng pambaon sa school. Ikaw, princess, ilang yung ano, yung kapatid mo? Anong grade na? Ha? Isa lang. Anong grade na yon?
Grade 1 na po.
Grade 1. Ikaw, grade 4. O, mag-aaral kang mabuti kasi timo, wala ka ng nanay, tapos wala ka na ring tatay. May nanay ka nga, hindi ka naman pinupuntahan. Anong tawag mo sa kanya?
Tita.
Tita, kasi tita mo siya, di ba? Dahil kapatid mo yung nanay niya. Ha?
Pinsan ko po yung nanay niya.
Ah, pinsan mo.
Opo.
Ayun, pinsan pala ni Ate Juliet. Juliet pangalan mo, no?
Julie lang po.
Ah, Julie. Yan. Julie. Ayan po, sila po yung dalawang bata na nakita namin, no, na umuulan, na nagtitinda ng banana cue at turon. At ito nga po yung trabaho ng dalawang batang to na pag wala po silang pasok sa school, sa eskwela, eh ganito po yung kanilang ginagawa. Tuwing Sabado yan, pag wala kayong pasok sa school, ano, ganyan yung trabaho niya ni ano, ni Ate Juliet mo, ay Ate Julie. Hindi kayo naglalaro?
Hindi.
Eh, ito may mga batang yan, no? Naglalaro lang, oh. Oh. Samantala tong dalawang batang to, oh, sipag. Nagtitinda ng kanilang ano, pambaon. Yan. Nakakaawa naman tong dalawang mga katropa, tong dalawang batang to. Napakasipag. Kahapon nagtinda kayo?
Opo.
Saan kayo nagtinda kahapon?
Belvedere po tsaka dito po.
Belvedere at saka dito. Dito lang ba kayo nagtitinda?
Opo.
Belvedere at saka dito sa syudad.
Opo.
Doon sa kabilang ano, nagtitinda rin kayo?
Hindi.
Dito lang. Ubos naman lagi ang paninda nyo kasi ngayon wala na.
Minsan po, ubos, minsan
Ah, yan. Ayan mga katropa, no, dito sa mga Belvedere at sa Ciudad ng Verde, kung makikita nyo yung dalawang batang ito na napakasipag talaga, eh, pag nakita nyo, bilihin nyo na bilihin yung paninda nila. Bilang tulong na rin po natin sa kanila, no, para kasi may maano po sila, may pambaon sa eskwela, pang ano nila. Kasi ganito po yung trabaho ng dalawang batang to pag walang pasok. Nagtitinda po sila ng banana cue at turon. Ano po itong dalawang to, nakaka-inspired dahil bihira po yung ganitong mga bata, no, na nagsisikap para sa kanilang pag-aaral. Pag hindi ba kayo nagtinda, wala kayong pambaon? Ha?
Opo.
Oh, bakit yung ilan ba kayo sa bahay?
Ano po, marami.
Marami ano?
Opo.
Kasi kanino yung tindahan niyo na andon?
Sa tita ko po.
Ah, sa tita mo. Kasipag ng dalawang batang to, no? Napaka ano kasi ano sila, yun, napaka diskarte. Kasi maliit pa, mga bata pa, mga business minded na. Kaya nakaka-inspire tong dalawang batang to, lalo na to si Princess, oh, ulila na pala. Sa ano, wala na po siyang ama at meron pong ina, eh, hindi na rin po raw siya iniintindi mga katropa. Nakakaawa. Eh nung umulan, nung walang pasok, nagtinda rin kayo? Lagi ba kayo nagtitinda talaga? Walang ano, walang absent?
Opo.
Ayun oh, mga katropa, no? Kasi marami daw sila sa bahay na kasama, kaya kailangan nilang magtinda para pagpasok sa school may pambaon at saka panggastos. Kaya ano, nakakaipon naman. Ha? May naipon na?
Ha? May naipon na? Wala?
Meron.
Meron na? Ayun, no. Ikaw, Princess, may naipon ka na? Pang ano yon? Paano yung naipon mo? Para saan yon?
Trabaho.
Pambaon lang. Wala kang gustong bilhin? Ha? Hindi ka bibili ng damit. Anong bang gusto mong bilhin?
Yung damit lang po yung kailangan sa ano, sa sarili.
Saan? Sa?
Sarili.
Sa sarili mo. Ah, wala kang damit?
Meron po.
Oh, gusto mo lang bumili ng damit. Kaya mga katropa, no, baka may maawa naman at mag-sponsor dito sa dalawang batang to. Dahil nagsisikap silang magtinda para makabili ng mga gamit nila. Kasi nga, wala po siyang mga magulang na itong si Princess. Kaya kung pwede ko nga lang ampunin to, ampunin ko na lang to eh. Ako na lang magpapaaral. Kaso baka hindi rin pumayag yung kamag-anak ng mga batang to. Ayan. Magkano yung aming nabili?
60 po.
60. Binayaran ka na ba? Di pa.
Ito pala.
Ah, eto, dagdagan natin. Ayan. Ayan, Princess, kunin ha. Ito yung bayad ha.
Ay.
Ayan. Ito pa. Para may pambaon ka, tsaka may pambili kayo ng ano, may pambili kayo ng yung binaano ang gusto mong bilhin. Gusto mong bumili ng damit. O ayan, oh, bumili kayo ng damit. Ayan. Bumili kayo ni ano, ni Ate Julie para makabili kayo ng damit. At itago nyo na lang yung pera para may pambili kayo ng damit. At baka malay mo sa ano, no, sa Christmas, bilihan ko kayo ng, baka may mag-sponsor sa inyo, may maawa o bigyan kayo ng damit, o di ba? O ano masasabi mo, Ate Princess? Ah, dali, manawagan ka sa mga ano natin, sa mga viewers. Ano ang masasabi mo? Masasabi mo ano? Dahil nagbigay kami ng tulong sa ano, masasabi mo? Ha? Ha? Laksan mo dali para marinig nila.
Lakasan mo.
Oo. Yan. Laksan mo ano?
Salamat.
Ayan. Ang hina po ng itago nyo yung perang ibinigay ko sa inyo, ha?
Opo.
Yan. Ikaw, ano masasabi mo, Ate Julie?
Maraming salamat po.
Oo. Tapos, mag-aaral kayong dalawa, ha?
Opo.
Mag-aaral mabuti para pagdating ng araw, maayos na yung buhay nyo. Yan, hindi yung laging tinda-tinda lang ng ano, ha? Ganyan, magsikap, mag-aaral mabuti, lalo ka na, Princess, no? Kasi may kapatid ka, tapos hindi ka na iniintindi ng mama mo. Tapos patay na rin yung papa niya, mga katropa. Kaya nakakaawa naman itong dalawang batang to na napakasipag talaga.
Nagsisikap. Paano? Baka kayo abutin ng ulan. Sige ha, mag-iingat kayong dalawa lagi ha. Yan. Ha, mag-aaral mabuti, princess. Sige. Bye-bye.
Thank you po.
Oh, yan oh. God bless ha. Mag-aaral mabuti. Ayan. Shout out sa mga batang oh, hindi naiinggit sa dalawang batang yun na nagsisikap. Maraming marami pong salamat no sa patuloy niyo po pagsuporta kay Dan TV Vlogs. At sa aking mga followers po, maraming pong salamat sa inyo. At maraming salamat po kay Ma'am Heidi sa aking sponsor at kay Ma'am Ana Shan, maraming pong salamat. Shout out po sa aking mga nagbigay po ng patala sa mga star. Maraming pong salamat. At ito po ay atin ding ipamimigay sa ating mga tinutulungan. Maraming maraming pong salamat na mga katropa. God bless po. Mabuhay po kayong lahat. Yan po, sponsor po yan ng batang bumili po ng ano, banana sa turon. Siya po yung isang sponsor. Yan, maraming maraming kay Boss and Arbs. <laughs>